Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sa sa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Ang una nating good news, maaari nang magbigay ng blessings o magbasbas ang mga paring Katoliko sa mga hindi kasal at same-sex couples. Isang malaking hakbang ito para sa simbahang Katolika o sa Vatican dahil matatandaang noong twenty twenty-one, nanindigan silang hindi maaaring bigyan ng basbas ng simbahang Katolika ang same-sex couples. Ang ibang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Sa pambihirang pagkakataon, inaprubahan ni Pope Francis ang pagbabasbas ng mga paring Katoliko sa mga hindi kasal at same-sex couples. Sa dokumento mula sa Vatican Doctrinal Office, kondisyon dito na hindi dapat sila bahagi ng regular na ritual sa simbahan o liturgies. Nilinaw ring hindi nito mababago ang doktrina sa kasal at ang posisyon ng simbahang Katolika sa same-sex marriage o union. Ibig sabihin, ang naturang pagbabasbas ay hindi katumbas ng sakramento ng kasal sa pagitan ng lalaki at babae. Nakasaad din sa dokumento na hindi dapat pigilan o ipagbawal ang pagiging malapit ng simbahan sa mga tao at maaaring magpasaklolo ang mga ito sa Diyos sa pamamagitan ng simpleng pagbabasbas. Ang desisyong ito ng Santo Papa ay naglalayong yakapin ang lahat ng sektor ng lipunan o kahit anong antas o uri ng pamumuhay. Noong twenty twenty-one, sinabi ng Vatican na hindi maaaring bigyan ng blessing ng simbahang Katolika ang same-sex couples dahil umano hindi binabasbasan ng Diyos ang kasalanan. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Arnold Herrera. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magandang balita naman para sa ating mga commuters. Palalawigin kasi simula ngayong araw ang oras ng operasyon ng L R T one at L R T two maging ang M R T three. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ito ay para sa inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Christian Manyo.
Palalawigin ang oras ng operasyon ng L R T one, L R T two at M R T three sa gitna ng inaasahang dagsa ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Sa kautusan ni Transportation Secretary Jaime Bautista, ang mas pinalawig na oras ng operasyon ng mga tren ay sisimulan ngayong araw, Disyembre twenty, hanggang sa Sabado, Disyembre twenty-three. Sa M R T three, alas diyes trenta ng gabi ang last trip sa North Avenue at alas onse singko naman sa Taft Avenue. Sa L R T one naman ay alas diyes kuwarenta y singko ng gabi ang huling biyahe sa Baclaran at alas onse sa F P J Station. Habang sa L R T two naman ay alas diyes ng gabi ang last trip sa Antipolo Station at alas diyes trenta naman sa Recto Station. Paliwanag ni Bautista, layunin nito na matiyak na mayroong komportable at ligtas na masasakyan ng mga bibiyahe ngayong Christmas rush. Kabilang na ang pupunta sa party, reunion, ganun din ang mga namimili at yung mga patungo ng terminal para bumiyahe patungo ng probinsya para magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sinurpresa ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pamilya, maging ang mga bata na bumisita sa Palasyo ng Malacanang para sa tampok na Tara Palasyo ng Pangulo sa publiko. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Sinorpresa ni Pangulong Bongbong Marcos kasama si First Lady Louise Araneta Marcos ang mga pamilyang Pinoy na bumisita sa Tara Palasyo ng Malacanang. Tampok sa Tara Palasyo ang mga Christmas display, carnival rides at arcade games maging mga food stalls sa pangunguna ng Social Secretary's Office na libre at maaaring ma-enjoy ng mga bata kasama ng kanilang pamilya. Inorganisa ni P B B M ang special treat na ito para sa itinuturing ng Pangulo na tunay na may-ari ng palasyo, ang sambayanang Pilipino. Libre at bukas naman ang Kalayaan Grounds para sa mga bumibisita upang makapagsimbang gabi. Gayun din ang Christmas display at food stalls hanggang December twenty-three mula alas sais ng hapon hanggang alas onse ng gabi. Mag-aalok na ang Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ng isang bilyong piso bilang jackpot prize sa ilulunsad nila na bagong lottery game. Ayon sa P C S O, isusunod nila ito sa isa ring lottery game sa Amerika na kung tawagin ay Powerball. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
May ilulunsad na bagong lottery game ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa susunod na taon, kung saan tumataginting na isang bilyong piso ang jackpot prize. Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, isusunod nila ito sa isa ring lottery game sa Amerika na kung tawagay Powerball. Magunita na kamakailan lang inilunsad ng ahensya ang e-Lotto, kung saan pwede nang tumaya online ang mga Pinoy eighteen years old pataas, maging ang mga kababayan nating naninirahan abroad basta may Philippine Government Issued I D, Philippine SIM number at e-wallet. Bilang bahagi nga ng kanilang Handog Pakabog Christmas program, itinaas ng P C S O ang minimum jackpot prize sa Grand Lotto six fifty-five at Ultra Lotto five fifty-eight games sa limang daang milyong piso. Samantala, isang mananaya ang magpapaskong milyonaryo at talaga nga namang merry ang kanyang Christmas matapos itong masungkit ang mahigit three hundred ten million peso jackpot prize sa Super Lotto six forty-nine. Lumabas sa draw nitong Martes ng gabi, December nineteen, twenty twenty-three, ang winning combinations na thirty, sixteen, thirty-three, twelve, twenty-nine at twenty-five. Bunsod dito ay inaasahang lalaki pa ang jackpot prize sa Ultra Lotto na umabot na sa higit five hundred thirteen million pesos. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinagmalaki ni Senator Francis Tolentino ang magagandang nagawa ng Senate Blue Ribbon Committee. Sa kaniyang halos dalawang taong panunungkulan bilang chairman, ibinida nito ang ilan sa mga malalaking eskandalong inimbestigahan ng nasabing committee. Ang mga detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Kahit na isa at kalahating taon lamang siya naging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ay maganda umano ang accomplishment ng committee. Ito ang pagmamalaki ni Senador Francis Tol Tolentino matapos niyang kumpirmahin na hindi na siya ang magiging chairman sa pagbabalik ng sesyon ng Senado sa January twenty-two, twenty twenty-four. Ngunit agad nilinaw ni Tolentino na hindi nararapat ang terminong siya ay nag-resign, kundi ito ay pagsunod lamang sa isang kasunduan sa liderato ng Senado na siya ay magsisilbing chairman ng Senate Blue Ribbon Committee sa loob ng isa at kalahating taon lamang. Maliban sa chairmanship sa Senate Blue Ribbon, ay bibitawan din niya ang membership sa makapangyarihang Commission Appointment o C A. Kabilang sa mga eskandalong kanilang inimbestigahan ay ang Sugar Order ng S R A o Sugar Regulatory Administration na nagresulta sa pagkatanggal ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez, ang two point four billion pesos na laptop scandal sa DepEd at nakasuhan ng labintatlong opisyal ng DepEd at P S D B M at ang kontrobersyal na pagbili ng mga bakuna at medical supplies noong panahon ng COVID nineteen pandemic.
Ang iiwanan lang niyang under investigation pa sa Senate Blue Ribbon Committee ay ang mga umano'y maanumalyang dam project ng National Irrigation Administration o N I A at sa usapin ng mga plaka at lisensya sa Land Transportation Office o L T O. Mananatili bilang chairman ng Senate Committee on Justice at Special Committee on Maritime and Admiralty Zones si Senador Tolentino. Inamin nito na kasama sa mga konsiderasyon kung bakit niya iiwanan ang Senate Blue Ribbon Committee ay ang kanyang paghahanda sa re-election sa twenty twenty-five.
Hindi po tayo nanungkulan sa as chairman ng Blue Ribbon, meron pong pag-uusap at meron pong kasunduan na ako po ay manunungkulan lamang isang taon at kalahati. Ganon din po sa Commission on Appointments. Manunungkulan po ako ng isang taon at kalahati. And it is my intention to honor an agreement. In fulfillment of a sacred commitment to serve as Blue Ribbon Committee Chairman and member of the Commission on Appointments for a concise term of one and a half years, I find it both a duty and an honor to uphold the essence of a prior agreement. This decision is rooted in a deep-seated belief that public office demands fidelity to pledges made. Ang pagtupad sa kasunduan ay nakabatay sa aking malalim na paniniwala na ang pangako na maglingkod na maikling panahon ay isang sagradong tungkulin sa paglilingkod sa bayan na dapat tuparin. It is my intention to honor an agreement.
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ng Kamara na kabilang sa twenty twenty-four national budget ang pondo para sa pagdepensa sa West Philippine Sea. Ayon sa mga mambabatas, nagkaisa umano sila ng Senado na alisin ang confidential at intelligence funds ng ibang ahensya at ilipat ito sa security agencies ng Pilipinas. Tutukan ng iba pang detalye sa report ni Milky Rigonan.
May sapat na budget sa ilalim ng twenty twenty-four national budget para pondohan ang pagdepensa sa West Philippine Sea. Ito ang sinabi ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa napipintong paglagda ni Pangulong Bongbong Marcos sa twenty twenty-four General Appropriations Bill. Ayon kay Co, chairman ng House Committee on Appropriations, nagkaisang Senado at Kamara na alisin ang Confidential and Intelligence Fund sa mga ahensya ng gobyerno at ilipat sa mga security agencies. Sabi ni Co, hindi naging issue sa meeting ng Ang pagtalakay sa C I F dahil mismo mga kalihim na ng mga ahensya ang nagkusang mas kailangan ng mga security agency ang dagdag na pondo para sa proteksyon sa seguridad ng bansa. Bukod sa mas mataas na allocation sa Philippine Navy, sinabi ni Ko, may limang patrol vessels ang Philippine Coast Guard na darating mula sa Japan. Makatutulong ito sa pagpapatrolya sa ating karagatan sa harap naman ng tensyon sa West Philippine Sea. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Patuloy sa pamamahagi ng ayuda at tulong ang D S W D Davao Region para sa mga nasalanta ng nagdaang bagyong Kabayan, para sa ilang mga lokal na pamahalaan ng rehiyon. Ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Patuloy sa paghatid ng tulong at ayuda ang Department of Social Welfare and Development o D S W D Davao Region para sa mga nasalanta ng Bagyong Kabayan. Katuwang ang Quick Response Team ng rehiyon, namahagi sila ng relief goods bilang tugon sa hiling ng mga lokal na pamahalaan para sa kanilang residente. Ilan sa mga munisipalidad na lubos na naapektuhan at naubatan ng Family Food Packs o F F P S ay ang mga munisipyo ng Manay, Mati City, Caraga, Tarragona at lokal na pamahalaan ng Davao Oriental. Ayon sa field office ng D S W D sa Davao Region, palalawigin pa nila ang pag-abot ng tulong sa mga lugar na apektado ng Bagyong Kabayan, maging sa mga residente upang unti-unting makabangon.
Tiniyak ng Philippine National Police ng Mangaldan sa Pangasinan ang seguridad para sa mas papalapit ng Kapaskuhan. Ang mga detalye sa balitang yan sa report ni Freddy Fajardo.
Dinoble na ng Mangaldan P N P ang paghigpit na ipinatutupad na security initiatives alinsunod na rin sa direktiba ni Mangaldan Mayor Bonafide de Vera Parayno upang matiyak na crime-free municipality lalo na ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Naglabas ang Mangaldan P N P sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Roldan Kabatan, ang O I C Chief of Police ng Bayan, ng mga epektibong crime prevention tips para sa publiko ngayong holiday season. Ilan sa mga ito ang huwag magpo-post sa social media kung aalis ng bahay, pagtitiyak na sarado ang pinto at bintana ng tahanan, pag-iwas sa pagsusot ng mamahaling mga alahas at pagdadala ng malaking halaga ng pera, tiyaking nakalock ang sasakyan, pumarada lamang sa maliwanag na lugar at huwag iwan ang mahalagang gamit sa loob ng sasakyan. Ipinatutupad na ngayon ng Mangaldan P N P ang Oplan Ligtas Pasko sa pamamagitan ng pagtatalaga ng mga pulis sa Mangaldan Public Market, Public Plaza at sa mga paligid ng simbahan kung saan ginaganap ang simbang gabi or Misa de Gallo. Dinoble na rin ni Kabatan ang bilang ng mga pulis na nagpapatrolya sa mga lansangan upang hindi na maulit ang nangyaring pamamaslang kay Poblacion Barangay Chairwoman Tonet Murillo na kalilibing lamang noong nakaraang linggo. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinayagan na ng lokal na pamahalaan ng Catarman sa Northern Samar ang mga fruit vendors na magtinda sa labas ng kanilang stalls hanggang sa katapusan ng Disyembre. Narito ang report ni Jane Galit Bantayan.
Simula ngayong araw ay pinayagan ng local government units Catarman ang pagtitinda ng mga fruit vendor sa labas ng kanilang mga stall hanggang sa Disyembre thirty-one. Walang kukolektahin ang local government units na renta. Si Catarman Mayor Rosales, ayon sa report ng Catarman Information Office, ay nakipagdialogo sa composite team ng Catarman Public Market para sa paghahanda ngayong Kapaskuhan kung saan inaasahan ang pagdagsa ng tao, inaasahan ang holiday rush ngayong panahon. Kabilang sa pinag-usapan ang daloy ng trapiko, basura at tamang pagpipwesto ng mga nagtitinda. Hiniling mismo nitong mga fruit vendors organization sa nasabing mayor na payagan sila na makapagtinda sa labas ng stall. Ngunit pagkatapos ng ibinigay na talaan ng L G U ay babalik ng mga ito sa kanilang stall. Hindi rin maaaring makapasok sa loob ng public market ang four wheels at maglalagay ng designated area para sa nasabing mga sasakyan upang maging maayos ang daloy ng mga sasakyan ngayong holiday season. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Jessy Mendiola gustong makasama sa isang pelikulang mother-in-law niya na si Vilma Santos. At Alden Richards, sinabing ready siya anytime para sa part two ng Hello Love Goodbye nila ni Kathryn Bernardo. Alamin ang iba pang detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Magbabalik na sa pag-arte ang aktres na si Jessy Mendiola matapos pansamantalang mamahinga sa showbiz mula na mag-focus sa pagiging may bahay ni Luis Manzano at mommy na mag one-year-old ng si Rosie o kung tawagi Baby Peanut. Si Jessy binahagi kung sino ang isa sa mga gusto niyang makasama sa isang proyekto. Walang iba kundi ang star for all seasons at kanyang mother-in-law na si Vilma Santos. Kwento ng thirty-one-year-old celebrity mom na pag-usapan na raw nila ito ni Ate V. Pwede nga raw sitcom o kaya na may isang movie together ang kanilang pagbidahan. Si Jessy excited daw matuto mula sa kanyang batikang aktres na biyenan. Sina Jessy at Luis Manzano ikinasal noong February twenty twenty-one matapos ang kanilang pitong taong relasyon. Samantala, sa iba pang balita, ready ako anytime. Yan ang sagot ng aktor na si Alden Richards nang mausisa tungkol sa pagkakaroon ng part two ng twenty nineteen hit movie nila ni Kathryn Bernardo na Hello, Love, Goodbye. Ayon kay Alden, sinabi niya na raw kay Direk Cathy na oras na maisipan na nitong gawin ang sequel ng naturang pelikula ay ika-cancel niya muna ang lahat ng kanyang schedule. Game na game raw si Alden sapagkat ito rin naman anya ang hiling ng mga nakapanood na. Ang Hello, Love, Goodbye ay umikot sa kwento ng dalagang si Joy na ginampanan ni Kathryn Bernardo, isang nursing graduate na nagtrabaho bilang isang domestic helper sa Hong Kong, habang si Alden ay gumanap bilang si Ethan na isang bartender.
Ang Hello, Love, Goodbye ay ang highest grossing Filipino film of all time. Tumabo lang naman ito ng mahigit eight hundred eighty million pesos worldwide gross revenue.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pag-aproba o pagpayag ni Pope Francis sa mga paring Katoliko na magbigay ng blessings o magbasbas sa mga same-sex couples at maging sa mga hindi kasal. Sa pambihirang pagkakataon, hindi pipigilan o ipagbabawal ang pagiging malapit ng simbahan sa mga taong nangangailangan at lumalapit sa Diyos. Matapos manindigan nga noong twenty twenty-one ng Simbahang Katolika na hindi maaaring bigyang basbas ang same-sex couples. Sa inilabas na dokumento mula sa Vatican, nilinaw dito na ang pagbabasbas ay magsisilbing pagtanggap sa kanila ng simbahan at hindi upang pag-isahin o magsagawa ng seremonya ng kasal, kundi pagpapakita lamang na lahat ay tanggap sa paningin ng Diyos. Magandang hakbang rin ito ng Simbahang Katoliko na mas tanggapin ang L G B T community nang hindi binabago ang nakasaad sa doktrina ng Katoliko kung saan maaaring ikasal lamang ng Simbahang Katoliko ang lalaki at ang babae. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.